Ang ulam ko today, egg na may pichay. Then meron ako ditong pritong isda. Yan, ito yung aking ulam, guys. Ulam ito, pritong isda. Then meron ditong itlog na may pichay. Then kanin. Bungtod ko, guys, kasi hindi ako kakain ng breakfast. So sa break time na ako kakain. Yan.
Skina jail ra, boss. Isa.
Hi guys, good morning. Ayun, <laughs> nandito na ako sa work. Matagal pa naman yung duty ko, tapos maaga lang akong pumunta dito sa store. Kasi dito ako magtambay, guys.
Yan. Hindi kasi ako kumain ng almusal pa. Then, yung break time ko naman is 10. So, break 1 hour. Yan, ayun. Pwede akong ay, doon na lang ako mag-lunch sa aking break time. Yan. Ayan, kasi may mamaya na lang ako magbihis. Mamaya na ako magbihis, guys. Ano, lagay ko na lang dito yung aking bag. Then labas ulit. Mag-check-in muna ako. Check-in. So, 7:30. 7:30 pa ng umaga. Ang aga ko ngayon, guys. <laughs> Doon ako sa labas magtambay. Ay, dun sa baba. Sana hindi busy ngayon kasi ako lang po ang nag-iisa mag-duty sa kitchen. Kasi yung isang kasamahan ko ay day off. So kaya ako lang talaga mag-isa mag-duty sa kitchen, guys. And upo tayo dito sa gilid. Dito tayo tambayan. Ang ganda ng ano guys, yung nasa likod ko. Coffee Bay, Mactan. Ito yung view ko dito sa paligid, guys. Yan, ito yung view. Yan sa labas. Yan. Guys, so yan. Bali, break time ko na. So ngayon, break time ko na. Kakain tayo ng lunch. Ang oras po ngayon ay alas 10 po ng umaga. So ito yung ulam ko, guys, isda, pritong isda at saka yung pichay na may itlog. So let's eat, guys. Hello, hello, hello. Let's eat, let's eat. Hello, sunset. This is sunset. This is isda. Then, sarap.
Buti itong nabili ko na isda ay hindi siya, ano guys ba? Hindi siya dubok. Presko-presko yung pagkabili ko nito. Kasi ako yung pumili. Kapag sila yung pumili, yung mga tindero, mga tindera at karpintero, yung ibigay sa akin, yung mga dubok na guys. Tapos medyo makati na yung laman ng isda. Tukan ko guys. <laughs> So, hello guys. Kaka-out ko lang po sa trabaho guys. Nandito kami sa Newtown. So, paulit-ulit lang po kaming, ay pabalik-balik po kami dito sa Newtown kasi naghahanap ako ng guys, mawithdrawhan kasi para pambayad sa boarding house. So, dati doon ako nag-apply guys. Oh. Naalala yun sa aking vlog. Then dito ay ingay ng motor. Paskong Pasko na po dito sa Pilipinas guys kasi marami na pong mga Christmas lights. Then baka dito din natin mahanap yung ating forever. <laughs> Turot sa guys, oh. Turot sa guys. Umasa ni tanaw good. <laughs> Nagdungog magana mang naong oh. Isog kay guys. Oh. Ang ganda, oh. Ang ganda ng mga Christmas light. Nagningning punta yung ganyan mosulod sa dari. One world at a time. Slow down.
Slow down po. Yan, kumu kumu kititap ang Christmas lights. Ako sa smile sa gabi. Papila ko smiles. Hi. Yun po, ang ganda ng view ko sa likod. Paskong Pasko na dito sa Newtown. Bale, dun sa entrance din, maganda din yung mga lights dun guys kasi merong dolphin dun na tumayo lang. Siguro napagod na yun sa kakaswimming. Kaya tumayo yung dolphin. You know, parang nasa ano ka guys? Yung ganitong halaman ba? Ay, halaman ba na doon? Saan na siya doon? Kahoy? Puno? Halaman o puno? Saan na siya?
Puno.
O puno ng, ano sa man pangalan na? Palm tree?
O pagbaot
Guys, parang nasa ano ka guys? Parang nasa Dubai. Oh, pakita ko sa inyo. Parang nasa Dubai ka. Ito ba yung ganyang mga ito na? Ganyang mga punong kahoy. Para siyang palm tree. Pero dili man siya palm tree. Maganda. Meron doong dancing fountain. Ay, hindi pala dancing fountain man na siya. Dili eh. Light fountain lang siya guys. Hindi siya dancing fountain.
Ara ba? Nindot kay
Mhm.
Nindot kay
Yes.
Doon ba? Presko.
Hmm?
Ara kuno ta dul.
Asa?
Ara makatalan presko ba?
Ay, di na ta pwede na dul. Ara ta dul.
Ha?
Na entrance na dul. Ay, tagikili do? Yan, ang ganda dito guys. Ang daming lights. <laughs> Ang daming lights. Ano, dito sa Mactan. Mactan Al Fresco. Pupunta kami dito kasi napakadaming lights guys. Yan, tapos meron ditong jeep na may baboy sa itaas ng jeep. Ano ba? Mactan Al Fresco. Yeah, darang baboy guys ay. Orag, naunsa ng baboyan ni? Here's the beautiful one. Dancing fountain. Here's the Mactan New Town.
Knock, knock, knock.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Ho! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Fresco.
Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Darang baboy guys ay. Orag, naunsa ng baboyan ni?
Oh, what